May U F O daw sa Hong Kong? Totoo kaya ang balitang ito? Sanay na ang mga taga-Hong Kong sa itinatawag na unidentified flying objects. Noong October nine, matapos kumidlat ng mahigit dalawang daan at limampung libong beses sa loob ng anim na oras, ay nakakita raw ang mga taga-Hong Kong ng U F O sa langit. Pero ayon sa mga eksperto ay posibleng epekto lamang ito ng aninag. Itong nakaraang Mayo ay nakakita din daw ng flying objects ang mga residente ng Yuen Long, pero ito pala ay isang rocket lamang. Ang pinakakilalang pagtagpo ng U F O sa Hong Kong ay nangyari noong nineteen seventy-eight. Isang makintab at malaking U F O ang nakitang lumipad sa ibabaw ng Wah Hing House noong Moon Festival bago ito tuluyang nawala. Marami noon na nagsabing ito ay isang malaking lobo at hindi talaga U F O. Totoo man o hindi, paano natin maipapaliwanag ang eksenang ito sa isang pelikula? Lobo lang din ba?